Hello guys, good morning, good morning, good morning. Today is my day. Wish me a happy, happy birthday guys. So today ay may gusto akong bilhin na pagkain. Yung favorite ko na pansit dyan sa store. Kaya tingnan natin kung ma- saan makakaabot tong pera ko. Kung mabibili ko ba ang aking favorite na pansit or hindi. Kasi ang aking pera lang ay one hundred dollar, Taiwan dollar. May fifty ako. May dalawang five, two, four, six, eight. Tapos, nine. nine na tagi one dollar. So, total lahat ay one hundred sixty-nine dollar. Tignan natin kung, kung mabibili ko guys yung ano, yung pansit na gusto ko. Diba? Ah, kahit man yan, yun man lang ang pampalipas oras ko. So, saan kaya makakaabot itong ano, pera ko? So, mamaya punta tayo dyan sa store. Tignan natin kung magkasya itong pera ko. So, ang bibilihin ko ay pagkain naming dalawa itong alaga ko. Yan. So, bali dalawang pansit ang bilhin ko. Tignan natin kung magkasya siya, magkasya sa dalawang pansit at saka kung may sobra, bili tayo ng Coke, diba? Kaya mamaya tignan natin kung magkasya. Tignan natin mamaya, guys. So, nandito na tayo sa noodle section, guys. So, hanapin na natin yung noodles na bibilhin natin. Tingnan muna natin kung baka mabili natin, baka spicy, kaya tignan natin. Saka tignan din natin kung tumaas yung presyo ulit. Baka mamaya bumili tayo, hindi pala kasya yung pera natin. Ayan, may tagi fifty-five din, kaso lang konti lang ang laman. Kaya ang hanapin natin yung mas malaki, di ba? Para medyo solve naman ang ating tiyan. Ah, ayan na. Yan. sixty-five yan, guys. Medyo malaki na yan.
sixty-five.
Di ba? Mm.
sixty-five plus sixty-five is one thirty. So, magkano yung pera natin?
Dalawa. Pagkain namin to ng alaga ko. Dalawa. So, dalawa kunin natin. Tapos, magkano yung Coke? Lapag muna natin, guys. Bili tayo ng Coke. So, ang Coke natin, oh my God, thirty-five din. Original nga kunin natin. So, wala ko, hindi kasya. Hindi ata kasya. one thirty plus thirty-five. So guys, kasya. Let's go! Kasya ito, kasya itong budget natin. Hello! one sixty-five. one, six, five. Ah, fifty. Kulang pala. <laughs> Ah, nagko. Two, four, two. Ha? Okay, ma? Ah, thank you. Thank you, thank you. Let's go. Eto na, nabili na natin, guys. Solve na ang aking birthday, guys. Solve na. Nabili ko ng pansit ko. So, uwi na ako. Ni? Bakit nahulog na naman? Siya. Nahulog pa. My God. So, bye-bye muna. Bye-bye muna. Uy, nalampas na ako sa ano namin. Building. Bye-bye.
Guys, ito na, nabili na natin ang pansit. Ito yung sinasabi kong favorite ko. Uh, ito siya, sesame cold noodles. sixty-five isa siya, guys. Pero no, first time ko dito sa Taiwan, thirty-five lang ito. Promise, thirty-five lang. Eh ngayon, thirty, sixty-five na. Ang, ang taas ng ano, ng presyo. thirty-five lang siya dati nito, guys. Promise, thirty-five siya. Yan. Tapos mas marami pa noon. Mas marami pang laman. Hindi mo na makain yung, yung isang ganito noon, hindi mo siya makain. Ngayon, ang liit na lang.
Lahat na lang mataas. Hindi lang dyan sa Pinas guys ang mataas ang bilihin. Dito din, ramdam na ramdam din. Kaya mag-isisi sa gobyerno natin. Hindi lang sa Pilipinas ang mataas na presyo. Tapos itong Coke, yan na, nabili na natin. Yan. Ito, thirty, twenty, ano lang to din dati? thirty. thirty siya, ngayon thirty-five na. Yung Coke, yan. Ito na siya. Ito yung ano niya guys, yung uh, sahog niya. Cucumber, tapos carrots, tapos yung oil niya, yung sesame oil, tapos ah, uh, ano to? May suka, konting suka. Same. Pero yung ano guys, yung hinahanap ko kanina yung ano, yung peanut yung sauce. Wala. Itong sesame oil lang ang meron. Kaya ito na lang kinuha ko. Pero mas masarap talaga yung ano, yung peanut. Peanut yung sauce niya. So mamaya, maaga pa naman guys. Alas dose kami kumakain ng alaga ko. So, ito ang natirang pera natin guys. <laughs> Nako, ito na lang, promise. Yung pera ko natira. Yan na lang. four dollar. Oh my God. Ayan na. four na lang siya talaga. Oh. Wala na. Wala na. Ano ba yan? Buhay O F W. Guys, salamat sa panonood ninyo. Happy na ang birthday ko dahil pinanood nyo ako. 'Di ba? Thank you, thank you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday to me. Bye-bye.